Sa videong ito ay malalaman nyo ang mga pagkain hindi mo alam ay pinapatay ka na pala. 1. Baby octopus. Ang baby octopus na hindi niluluto ay mapanganib. Sikat ito sa mga lugar gaya ng Japan, ngunit mayroon din nito sa Pilipinas. Nakamamatay ang galamay nito dahil maaari nitong isaksyon ang iyong lalamunan hanggang sa ikaw ay mamatay. 2. Kamoteng kahoy. Maraming masasarap na putahe ang pwedeng gawin dito. Ngunit kapag mali ang pagkakaluto nito, maaaring mabiktima ka ng linamarin na nilalaman nito. Kapag napunta ito sa ating digestive system, nagiging nakamamatay itong hydrogen cyanide na kayang palabuin ang iyong mata at paralisado. Tilapia. Karamihan kasi sa mga tilapia ngayon ay farm breed na at hindi na natural ang kinakain nito na hindi maganda para sa ating kalusugan. Maaari itong magdulot ng arthritis, asthma at sakit sa puso. 4. Potato chips. Naglalaman ito ng napakadaming asin, calories at taba na maaaring magdulot ng sakit sa puso, diabetes, pagtaba at pagkamatay. 5. Yogurt. Akala ng nakakarami ay healthy ito, ngunit may tinatago pala itong kasamaan dahil sa naglalaman ito ng napakadaming artificial sweetener na nakapagdudulot ng diabetes, na kalaunan ay magbibigay sa iyo ng sakit sa puso, sa kidney at kamatayan. Maraming salamat sa panonood. I-share nyo ito sa inyong kaibigan upang makaiwas sila sa mga ito.